Ma, ito po card ko. Wala po akong line of 8. 91 lang? Mas mataas grades mo last term. 96. Anong nangyari? Medyo nahirapan po ako sa exams, pero with honors pa rin naman po ako. Sus, ang dali-dali lang neto. Nagawa mo nga last time. Aayusin ko po next time. Gayahin mo yung pinsan mo. Laging matataas ang grado. Laging panlaban ng school. Opo, puro ka kasi cellphone eh. Hindi ka magtino at mag-aral. Ma, card ko po. Wow, ang tataas ah. Congrats! With honors ako, ma! Talaga ba? Naku, ang galing-galing naman talaga. Ma, yung usapan natin. <laughs> Oo na, dahil pasado ka, may 1K ka at magja-Jollibee tayo. Yes! Pasensya naman, hindi ko kinaya yung 91 ha. Anong pasensya? Proud na proud nga ako sa'yo eh. Alam kong ginagawa mo ang best mo at sapat na sa amin yun ng papa mo. Naku, for sure matutuwa tatay mo na ito kapag nakita niya pag-uwi. Ang swerte ko talaga sa inyo, ma. Thank you. <laughs> Sisingit ba ako sa usapan? Boss, hindi daw papasok si Lovely. Oo nga daw. Wala naman siyang sinabi sa GC. Sinabi niya ah. Sheena, sa isang GC yun. Ay, oo nga pala. Sali kita sa bagong GC. Guys, binilhan ko kayo ng ribbons para matchy-matchy tayong lahat. Aw, thank you. Thank you. Asan kay Stephanie? Ay, buy one take two kasi siya. Wala na akong budget eh. Okay lang, no worries. Hiraman tayo. Naka-ponytail naman ako palagi eh. Oo nga, hirap na hirap siya sa thesis. Ang dali-dali lang naman ng introduction. Guys, huwag kayong ganyan. Baka nahihirapan lang talaga siya. Sus! Buti na lang may printer sila. Kung hindi, wala talaga siyang ambag. <laughs> True! <laughs> Shh, ayun na siya, ayun na siya. <clears throat> Anong pinag-uusapan niyo? Wala. Kumusta ang introduction? Need mo ng tulong? May kailangan daw i-print sa Oral Com. Pa-print, Steph, ha? Ako din, Steph! Sige, sige. Magkano yung buffet? 1K. Magkano ang bagan? Di kaya ng allowance ko. Steph, sama ka para mas tipid tayo. Hmm? Ayokong sumama. Pre, buntis si Gwen. What? What are you gonna do? Palalakihin siya ng maayos. Yeah, now you have to. Galit ka ba? No, I'm worried about you. Paano mo sasabihin kina tita at sa parents ni Gwen? Sasabihin namin na maayos. For sure, magagalit sila nan. Ba't sila magagalit? Because it's an accident. Accident? Anong accident? Ilang taon na kami nagtatry magkaanak ni Gwen. Titigil ka sa pag-aaral? Bro, nandito tayo para i-surprise si Sir Edeza. Teacher natin noong high school with matching outfits pa nga oh. Nakalimutan mo na ba? Malapit na tayo mag-30, JC. Baka nakakalimutan mo. I'm 30? Yup. At wala ka pating girlfriend. Dati, ang tinik mo sa babae. I need a girlfriend. Ma, anong ulam? Wala pang sahod ang papa, anak eh. Maghanap ka na muna dyan kung anong meron. Okay po, Ma. Hi, familia! Ano ang pinaka the best no budget meal mo? Toyo na may mantika sa kanin? Kape at asukal sa kanin? Gatas? Milo? O sardinas?
Unahin na natin ang toyo at mantika. Magsandok ka lang ng kanin na sapat sa'yo o kung mas gusto mo ay mainit, pwede naman natin siyang gawing fried rice. Buksan ang kalan, ilagay ang kaning lamig at lagyan ng mantika at toyo. Haluin nang mabuti at baka toyoin ka din. Charan! Meron ka ng well-done soy crisp rice. Isa pang masarap na putahe ay kape at asukal. Huwag kakalimutan lagyan ng tubig. Bitter yan tulad mo, sige ka. Ganon din sa gatas. Mas masarap kung ang tubig ay mainit pero dapat malinis ha. At ang the best, sardinas! Ikaw, ano ang the best no budget meal mo? Ready na mga gamit niyo para bukas? Ready na po! It's been prepared a month ago. Wait lang po, one game! Tapos na po! Lip tint, powder, mascara, perfume. Ready na po! I have nothing to bring but money and me, of course. O siya, matulog na kayo na maaga. Maaga papasok niyo bukas. Ang aga! Aba, maaga kayo gigising. Hindi pwede yung ginagawa niyo na umaga na kayo matutulog. Ang babagal niyo pa naman kumilos. Excited na ako! Hi, tulog na ako! Hindi ako makatulog. Check ko nga ulit gamit ko. Hala! Ma, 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 gising! May nalimutan tayong bilhin! Ano? Bakit ngayon ka lang nagsabi? Naku, kang bata ka! Saan ako makakahanap nito? Ano oras na? Kayo papatay sa akin na maaga, Diyos ko po! Bilisan nyo! Malilate kayo! First day na first day! Who's in there? Faster! Isang notebook, isang ballpen. Pwede na to! See you, babe! Oh, tago mo na yan.
Yay! Thank you, Ma!
Let's go, let's go! Wait! Kumain ka na, babe. Ate, pabili po. Wait lang. Oo, tapos nakita kong ka-holding hands niya yung best friend ng girlfriend niya. Ate, pabili! Ano yun? Isa nga pong toyo. Gagawin mo din sa akin yun, no? Umamin ka. Hindi mo na ako mahal, no? Sabi ko na eh. Eto, 19 lang. Utangin ko sana, kaso kawawa si ate. Eto, ate, 20. Keep the change. Piso? Pabili po. Sukal, para naman magkatamis sa buhay ko. You want sweetness? Take me then. Ay! Akala ko ako lang nililibre mo! Pinapamigay mo mga benta natin? Kuha tayo chichirya! Anong chichirya? Hindi ka pwedeng kumuha sa tindahan. Tandaan mo sinabi ni Mama bago umalis. Hindi naman malalaman ni Mama. Black! Nagsasalita ka sa utak ko? Masamang mangupit. Mapapalo ka ni Mama. Sige ka. Kailan ba tayo nakinig kay Mark? Oo nga! Yung chippy akin na! Sige, papapak din ako Milo. Boss, boss, pabili! Oo, wag na pala. Boss, boss, pautang kanton.
Biro lang, boss! Black, ikaw pala yan! Baka malirinig mo ha. Sabi ko, magbabayad ako ng utang. Oo, magbabayad ako ng utang.
For 100th time, magkano yung Mang Juan?
Alam ko yan. Please, please, please. Dos! Malulugi tayo sa'yo. Aling Lena! Aling Lena! Ano yon? May toyo po kayo? Meron! Yung nasa bote po. Meron, 21. Pautang daw po si Mama. Bayaran niya daw po sa katapusan. Ay, naku, utang na naman. Iyan din sinabi niyo nung isang buwan. Hindi niyo pa din bayad yung pansit canton. Ubos niyo na. Sige na po, Aling Lena. Wala na po kaming makain eh. Walang makain? Kawawa naman kayo. Ay, wala na kayong makain? Opo. Eh bakit yung story ng nanay mo kumakain kayo sa restaurant nung isang linggo, ha? Ah, eh. Ma! May mga kilala din tayo na kapag hindi pinautang, sila pa yung galit. Oh, Sis Mars, napatawag ka. Sis Mars, kamusta? Uy, nakita ko sa post mo, gumala kayo ha. Grabe, iba na talaga asensado. Sama mo naman kami next time. Ah, hindi naman. Birthday kasi ng anak ko. Pinag-ipunan talaga namin. Regalo namin sa kanya. Ah, Sis Mars, baka naman may 5K ka dyan. Panggatas lang ni Junjun at pambili ng school supplies. Ah, pasensya na, Mars. Nakabudget na pera namin eh. Sus! May panggala pero walang pera? Ayaw mo lang magpahiram eh. At nag-umpisa na nga ang World War III. Meron din naman na kapag siningil mo, hindi na aamin. Aling Marites! Aling Marites! Aling Marites! Yung utang niyo daw po kay Mama. Anong utang? Nabayadan ko na. Grabe kayo. Yung parcel niyo daw po na pinadeliver niyo sa bahay namin kasi wala kayo. Tapos COD. Kaya kami nagbayad na sabi niyo babayaran niyo pag uwi. Hoy, sabihin mo sa nanay mo, wag siya mambibintang ha. Masama yon. Masama daw po yon. Anong sabi ni Marites? Ikaw, anong utang moments mo?
Tama ba? Black.
Sino maghugas? Tinambak nyo na naman yung hugasin. Naghugas na ako, ma. My schedule's in the morning. Ang dami ko pong assignment na gagawin. Paghuhugas na lang, nagtutulakan pa kayo. Wag na lang kaya tayo gumamit ng plato para wala kayong hugasan. Suot mo na naman damit ko! Hiram lang eh. Hindi ka nga nagpapaalam. Paborito ko yan eh. Bagay naman to sa akin. Ano na naman yung kaguluhan nyo? Si Claire, nakuha na naman ang damit ko. Ating kapatid, okay? Deal! Eto sa'yo. Teka, ba't mas malaki sa'yo? Ating kapatid ah. Ating kapatid nga. I'm the kuya. Mine's bigger. Wala na. <laughs> Akin na yan! Kuya! Madaya ka! Madaya ka! I love you.
I love you too. Hihi. Oy! Sino yan? Wala! Ma! Hoy! Huwag kang maingay! Si Beshi yun! Sus, Beshi! Sumbong kita kay Mama eh. RC! Para namang ewan eh. Hindi na kita susumbong kapag nilibre mo ako pagkain. Ayoko nga! Ah, ganon. Ma! Oo na, oo na! Anong gusto mo? Gusto ko, fries. Nakakatawa lang na ang bonding natin sa mga kapatid natin ay palaging nag-aaway, nagbabangayan, nagsasakitan, pero sa kabilang banda, hindi natin papabayaan ang kapatid natin na saktan ng ibang tao. Ano pang hindi niyo makakalimutang bonding ng magkakapatid?